So ayun mga kalakwatsa, no, pupunta dapat ako ng Valenzuela at uh, first time kong gagawin ito ng uh, magbabike lang sana. So habang uh, binabaybay natin yung e-service road dito sa Taguig, ay uh, nangyari yung hindi natin inaasahan. At ayun na nga mga kalakwatsa, ito yung unang subok ko dapat na pumunta ng Valenzuela para mabisita si Papa. Kaya lang nangyari ang hindi inaasahan. So ganito ang nangyari. Bilang motorcycle rider, nasanay ako na sa tuwing paparating ng mga intersection, lalo't may mga paparating na sasakyan, ay tinataas ko ang aking kamay as hand gesture ng sandali lang, makikiraan, at minsay bilang pasasalamat. Kung saan hindi pala siya uubra para sa akin bilang newbie biker na gawin ito sa bisikleta. Kasabay ng pagtaas ko ng aking kamay, medyo nalubak din ako na naging dahilan kung bakit nawala sa kontrol ang manibela. Ako nga pala si Kit. Samahan niyo ako sa aking mga lakwatsa. So yun na nga mga kalakwatsa, no? So dito ako dumaan sa may Centennial, dito sa may Bayani Road. Medyo natakot na din kasi ako dumaan doon sa may e-service road kung saan na tayo na aksidente. Dito medyo payapa at malumanay ang daloy ng mga sasakyan, kaya mas ramdam mo na mas uh, safe ka kung dito ka dadaan.
So ayun na nga mga kalakwatsa, no? Uh, bali ngayon second time natin itong susubukan na makapunta ng Valenzuela. Uh, bibisitahin ko sila mama tsaka si papa. So yung una kasi nating try, eh na-aksidente tayo. No, so hindi siya natuloy. And ngayon ito, uh, susubukan natin ulit. And uh, kasama nito syempre, triple ingat na tayo. So ngayon mga kalakwatsa, pupunta na tayo sa may uh, palabas tayo ng gate three. Then uh, sa Pasong Tamo Extension tayo dadaan. Iwas na muna tayo sa mga main road, main highway, para chill ride lang tayo. Okay, so dyan na muna kayo at uh, samahan niyo ako. Alright, Shopwise Makati na tayo mga kalakwatsa. All goods naman ang ating biyahe. Ang ganda rin ng panahon. And uh, tuloy lang natin yung uh, ganitong pacing natin. Hindi natin kailangan magmadali. Sakto lang. So, let's go.
Alright, so time check tayo mga kalakwatsa. Uh, mag eight thirty na. So past seven tayo umalis sa bahay, no? Nandito na tayo sa may uh, Santa Ana P R C. So nag-water break lang tayo sandali, then uh, tara na ulit. Nandito na tayo sa may ano, Santa Ana P R C. And uh, way natin na uh, papuntang Kalentong. Tapos sa uh, pa S M Santa Mesa. Then dire-diretso na yon. Uh, papunta ng ano, ng uh, pamonumento. Then papasok na lang tayo sa looban ng Caloocan para naman labas natin doon na mismo sa may ano, Valenzuela na. So let's go. Ayun, ma-share ko lang pala mga kalakwatsa, no. Ah, uh, natutuwa lang ako kasi first time kong uh, gumamit ng uh, bib short, no. So napakalaking uh, ginhawa pala nito kapag ka nagbabike ka, especially kung uh, malalayo yung pupuntahan mo. Kasi yung mga first long ride natin, long ride <laughs> para sa akin, ay uh, naka-short lang tayo, no, and underwear. So hindi pala advisable yung ganun kasi pag mahaba-haba na yung biyahe, eh masakit na siya sa singit. <laughs> So natutuwa ako dahil uh, sobrang comfy itong ating uh, ginagamit ngayon. Sa Shopee lang siya, natin siya nabili. And goods naman. So all goods ang ating biyahe. And uh, all smooth. Let's go. Alright, so papunta na tayo ng ano, ng uh, Kalentong. So ito yung isa sa mga tulay dito. Hindi ko lang sure kung anong name ng tulay na to. So ahon tayo. Alright.
Yeah. Woohoo! Eh, shoutout sa ating mga kapulisan. So, babantay sila dito sa ating safety. Woo! Grabe. Ito yung isa sa mga mahirap kapag ka city driving ka, especially kapag ka bisikleta. Kailangan maging uh, alisto ka, triple ingat, dahil kung saan saan sumusulpot yung mga sasakyan. May specific bike lane naman sana, kaso kaya kita niya naman, naharangan siya ng mga jeep saka mga kotse. So ikaw na lang talagang kailangan na makiraan at uh, dumiskarte. Ito ba tayo? Woohoo! Kasya. Yeah. May Share ko lang, no. So, as a motorcycle rider, araw-araw ako bumabiyahe ng nakamotor. Pero nung uh, nagsimula na ako magbisikleta, unti-unti ko naintindihan yung uh, hirap ng uh, dala-dala mo yung bike kung ikukumpara mo sa motorsiklo, na kumbaga mas madali ka makapag maniobra. Kung kailangan mo ng bilis, maibibigay sa'yo kagad ng motor. So dito sa pagbibisikleta eh, kailangan mo ng mahabang pasensya. Kasi ikaw rin ang talo kapag ka nasagi ka sa kalsada. Isipin mo, unang tatama sa'yo sa parte ng sasakyan, katawan mo mismo. So kailangan talaga mag-ingat. So kagaya nito mga kalakwatsa, may pagpatintero na naman tayo ng makatawid, diba? Kasi mahirap, mahirap. So sa mga kalakwatsa natin dyan, especially mga nagbabike din, mga triple ingat tayo sa kalsada. Woohoo! Mahirap. Ay, salamat. Natapos din ang ating <laughs> pakipagpatintero sa mga sasakyan. At uh, S M Santa Mesa na tayo. So dire-diretso na lang natin to hanggang sa may dadaanan tayong looban. Ang labas natin Balintawak na.
Ay mga kalakwatsa, kakanan tayo dito para labas natin sa may Balintawak na.
At dito mga kalakwatsa, hindi ko na nga napigilan ang aking uhaw at pagod. Kaya naisipan ko nga huminto muna sandali para makainom at uh, maya-maya biyahe ulit.
Ito ang tinatawag na sikretong Lagusan. Sound effect, pasok! Alright mga kalakwatsa, so nandito tayo sa may uh, bagong baryo. And uh, dito ako ano, dito ako dito ako lumaki. And uh, kapag uh, dumadaan ako kila, pupunta ako kila Ate Isang! <laughs> Kapag uh, pumunta ako kila mama, lagi ako dito dumadaan.
So dito na lang tayo kasi mukhang may ano doon. May ginagawa yata doon. So balikan ko kayo kapag uh, nakarating na ako ng highway. Lakwatsa, palabas na tayo ng MacArthur Highway. So kakanan tayo dyan. And uh, mararating na natin yung uh, tulay ng Valenzuela. Yeah. Ah. Ah.
Kasi pag inopera yung bituka, may stainless yun.